Sinita ng mga pulis dahil sa pagsusuot ng balaklava o takip sa mukha ang tatlong kabataan sa Maynila na miyembro ng Kilusang Setyembre 21 o KS21 na nagpakilala ring independent media. Alinsunod ito sa bagong ordinansa ng Maynila na Anti-Balaclava and Other Face Covering Ordinance na layong mabawasan ang krimen sa lungsod. Depensa ng mga nasita, hindi nila alam ang nasabing ordinansa nang sila'y harangin ng mga pulis sa bahagi ng UN Avenue sa gitna ng ikinasang protesta kontra katiwalian.
May suspicion mata po sila na yun nga dahil porke may gear po kami na protective gear, baka may binabalak daw po kaming masama po. Nagjo-journalism lang po lang mga tatlong kaibigan ko po. Tapos yun nga po, like ayaw po rin nilang maniwala, gusto daw po talaga nila i-verify. Ang reasoning lang namin, yun nga, protection lang kasi last time ang daming kaguluhan, sa ang daming na-injury.
Ang tinig na isa sa tatlong sinita ng mga pulis. Hindi naman sinampahan ng reklamo ang tatlong kabataan at binalaan lamang sila.
Gusto natin malaman kung talagang totoong miyembro sila ng press. According din naman doon sa mga kaibigan nating media, bihira tayo makakita ng mga ganun na nakasuot. Lalo na sila, tatlo pa sila. Tapos lahat nakakover yung mukha nila.
Ang tinig ni Police Major Philip Ines, tagapagsalita ng Manila Police District.